Welcome back sa ating mga balitang basketball. Opisyal nang kinuha ng Sacramento Kings si Will Scott bilang kanilang bagong G League head coach sa kanilang affiliate team na Stockton Kings. Matagal na rin pong naging associate head coach itong si Will Scott sa Stockton at ngayon sa pagkakataong ito ay oras niya na para mag-take over bilang head coach. So far, matagal na siya nagtatrabaho para sa Kings. Naging head video coordinator siya at isang player development coach. Marami talagang mga head coach ang nanggaling dyan sa pagiging video coordinator. Siyempre, yung pinakasikat, si Coach Erik Spoelstra, ang pride ng Pilipino. Dyan din po siya nanggaling bilang video coordinator. Kanyang pinalitan si Quentin Crawford na umalis mismo sa Kings para maging assistant coach kay Chauncey Billups sa Portland Trail Blazers. Samantala, bibigyan po ng chance nitong Orlando Magic itong former Warrior na si Lester Quinones. Ang kontratang ito ay isang Exhibit 10 deal at non-guaranteed. Mother team niya ang Golden State Warriors. Noong nakaraang season ay nakapaglaro siya sa Sixers bilang isang two-way contract player. Pagkatapos noon, iniwaive siya noong Desyembre at pumirma naman ng two-way deal sa Pelicans. Kaso iniwaive naman siya noong nagdaang buwan. Kung naghahanap ka ng isang backup gwardiya sa isang team ay okay na itong si Quinones. Pero so far mahirapan talaga siya ngayon na makakuha ng isang solidong spot sa isang kupunan. Bale yung standard contract. Ngayon pa man, paniguradong gagawin niya ang kanyang lahat ng makakaya para ma-impress itong Orlando Magic na sa ngayon ay naghahanap ng mga karagdagang players sa kanilang kupunan. Manipis ang tsansa pero at least susubukan siya ng Orlando Magic. Kung hindi naman siya matutuloy mga idol ay pupwede naman siyang maglaro sa kanilang G League affiliate na Lakeland Magic at pwedeng makatanggap ng bonus worth $85,000. Usually sa mga injury ganto ay kagad na pinapahinga na ang isang player at hindi na siya pinapalaro. Pero so far mga idol, ipagpapatuloy po ng Slovenia ang paggamit kay Luka Doncic para sa kanilang laban naman versus Great Britain. Walang bayad ang mga NBA players kapag sila'y naglalaro sa mga gantong tournament. Itong si Luka Doncic, kakapirma niya lang po ng extension at siya'y franchise player ng Los Angeles Lakers na mayroong malaking ekspektasyon sa season na ito. Ngayon pa man kahit na nagkaroon ng knee contusion itong si Luka, nakakatanggap sa ngayon ng mga kritisismo itong Slovenia sapagkat hindi na ito bago kay Luka. Mayroon siyang mga history sa kanyang tuhod. Pero syempre, gayon pa man, nasa kanila ang huling say kung ano ang kanilang desisyon kay Luka. Pwede naman nila itong pagpahingahin para mag-prepare, humanda sa paparating na NBA season. Kaso ang kanilang gusto ay kanilang papalaruin pa rin. Ikaw, ano ang komento mo patungkol dito? I-comment lang yan sa comment section. Maraming salamat po.